Captain.
Meron po kasi nabutas na dry pipe.
Andito rin ang uh, City Councilor na si uh, taga, uh, Eric Gonzales.
So, nag, po namin malaman nagpaupo. Nag-forward na po ako ng letter kay papasok po ng Kalye Dumaan sa Oo, hindi. Ang problema kasi yung dry pipe nasa property. So kahit sila din po, hindi nila malocate kung sino yung may-ari. Kung sino po nagpagawa. Nag-forward na po kay Sir Brian sa office niyo.
Pa-check natin. Hindi pa nila ginagalaw.
Hindi pa po nila magalaw because of that. Eh. Kahit, kahit po yung kanal, nandun din kasi sa loob ng property.
Ayun, kay uh, Kagawad Rino Pulican Intalan, good morning din sa iyo. Nandito tayo ngayon sa uh, Barangay Santa Cruz.
Payagan lang natin na galawin sila.
Uh, ito ay kaugnay sa Oplan Kaayusan.
Actually, nagpader na po sila, sir. Kaso hindi po nila matuloy-tuloy dahil nga po doon sa usapin ng curve, tsaka yung sa kanal, tsaka yung sa dry pipe.
Si Engineer Francis naman. Para isa na lang kausap nila.
Mga kaibigan, dito sa Oplan Kaayusan.
Actually, nag-antay din po si sir, ano, si Engineer Ronquillo ng update kay Engineer Namer. Up until now po, wala pa po kami.
Kausap ko siya kanina umaga.
Ay, oo, sir. May nakaburol nga po.
Good morning.
Morning po. Morning, sir.
Para makita nga natin ang uh, gagawin niyang uh, pagpasok dito sa uh, isang uh, iskinita dito sa Barangay Santa Cruz. Uh, para kamustahin na rin yun ang uh, taga rito. Sa drainage, makita natin na nakabukas na nga at uh, nililinis ang uh, engineering team.
Bianca.
Yan, doon sa mga viewer natin, maraming salamat po kay uh, Mirnel Mendoza Muhammad.
Ito na po.
Good morning sa iyo. At uh, maraming salamat sa araw-araw na panonood mo dito sa page natin ng Pasig News Update. Personal lang tayo kay uh, Mayor Vico Sotto. Mga ang viewer natin dyan.
Ay,
So, ayan si Mayor Vico Sotto. Pumasok nga sa isang uh, na pinasok ni Mayor Vico. So, hantayin na lang natin ang kanyang uh, paglabas. At uh, siguro ang kanyang personal uh, ano na yan, captain.
Ayun, good, good morning mga kabag ng Pasig. Nandito na rin po ang ating Congressman Romulo po.
Yan.
Nandun yung sobre ko sa
Hi, sir.
Morning.
Morning, morning. Morning po. Ay, magandang umaga po. Pasok lang kami sa
Pepe, morning.
Morning po.
Morning.
Sir.
Kami yan.
Kamusta po?
Okay lang, nakakaraos.
Silip lang po kami ha. Okay lang po.
Sige po, thank you po.
Morning po.
Si Ate Tessie Vargas po.
Kaya niya, Mayor.
Ay, hindi naman po.
Maganda to, nakikita namin yan eh.
Ah, saan po ba kayo base niya?
Pennsylvania.
Pennsylvania.
Okay lang ako.
Oo. Oh, malamig din doon pag Oo.
Ay, sobra ho, lalo malamig. Lalo pag andyan na snow.
Oo.
Mas makalabas.
Sila matagal na nagtitinda sa palengke.
Ako matagal ako sa Pasig.
Wala na kayong pwesto?
Wala.
Wala na. Wala na. Thank you po. Silipin lang namin ito.
Salamat po.
Thank you po. May thermoplastic na tayo eh, no? Dumating. Dum or parating. Yung thermoplastic mo, di ba dumating na? O parating na?
Sir, may problema lang sa delivery.
Oo.
Solar lang yun.
Oo.
Oh.
Pero nakausap niyo na?
Hindi pa ko nag-a-apply sa
Si Ma'am Eric Cubana. Solar lang daw, engineer.
Palitan mo na nga yung plastic. Ito po, sir.
Ito daw po.
Na po namin kay Consul.
Wala sa barangay naman dito eh, no? Kayo na bahala.
Palitan mo yung ano, paper.
Kailangan lang yata ng picture para
Isang
Trato lang po, sir. Harap po dito.
sa document.
Okay, ready po. Okay po. Thank you po.
Opo. Ito po. Mag-iwan po kami kay
Papabalikan ko po.
Wala nang
Dumilim, bukas na yun. Oh, wala.
Iwan po namin kay Kap yung ilaw.
Sige po, papakabit ko po later.
Thank you.
Ang ano na lang.
Dapat yan sa masisigawan. Dapat ganyan.
Doon po ako.
Yan ho yung support niya, nakakabit na ho sa bahay ng mga anak ko.
Ah, teka si Meralco?
Since nineteen seventies pa yata o sixties.
Ito po si Ferg.
Ay, ito. Ito pa. Ano, ano gagawin niyo dyan?
Bali, yung po, sir, ah, nag...
Sa kanila pala nakakabit eh.
Opo, sa loob ng bahay.
Bali, nung time po yung kinabit yan,
Oo.
Ay,
wala pa po yung bahay.
Wala pa yung bahay.
Yung
Oo.
sa lupa yun. So, pupunta po sila sa branch office.
Representative ng
Oo.
So,
Yun ang uh, posting na nakatagilid nga dito.
advice na naman po.
An ano yung advice?
Bali, pwede po yung pareho. Kaya lang may
Nasa magkano yun?
thirty-five thousand fifteen years ago. thirty-five thousand tumisingil sa akin.
Ah, kaya hindi niyo na po.
Oo. Tapos,
Pero ano ba, safe ba yan?
Safe naman po yan.
kaya lang tinan nyo, nakatabingi na kasi ang daming kable. Oh. Mga cable, mga cable, mga wire.
Kahit nakaganyan, safe naman siya.
Safe naman po yan.
Magagaranti niyo sa amin na safe yan.
Hindi po yan babagsak.
Hindi babagsak yan.
Kasi actually meron kung kung tinuturo yung ma'am, yan po yung pinaka-support ng Hindi po siya, hindi po nababagsak.
Oo. Kung, oo. Kung ako lang po, kung hindi naman po gagalawin pa yung bahay, okay na po muna yan.
Hindi ho magkaka-epekto lindol.
Pero kung, oo, hindi naman, hindi naman. Hindi, hindi.
Kasi one time po,
Matagal na po yan doon.
Kasi mal, ano naman, nakabaon naman yun.
kasi po yan, nung lindol na malakas, bumagsak po yan, papunta po doon.
Malalim po po.
Noon.
Bali, bagong kapit po yan.
Baka nga po yung wala po ng support.
Siguro five, ten years ago na kinabit ng bago.
Hindi lang nila maidiretso talaga. Pero nakabaon po yan, malalim po yan kasi bagong ano.
Malalim po yan, ma'am. Seven feet po yung taon po po niya. Hindi po kasi.
Malalim, malalim.
Ah, malalim po yan po.
Hindi ko kasi nakita.
Actually, mahirap pong bunutin nga po.
Bata pa ho ako noon eh.
Ma- mga ganito kataas daw yung ano nila.
Malalim.
Mas matangkad po sa akin yung pagkabaon.
Hindi po ba siya
Pagkalawa.
Sana po.
Kung sakali po talaga, kunyari, gagawin yung bahay o ano, tsaka natin siya. Magbabayad po tayo. Pwede naman kami tumulong para dito. <laughs>
Kasi wala akong ano eh, dapat ko ililipat na yan.
Opo.
Wala pong kapitbahay na gusto sa kanila, sa kung ayaw. Actually po, wala po akong kuryente dito.
Oo.
Nasa sa likuran po kami.
Ah, dun dumadaan. Ah, dun yung right of way.
Ito, ito wala po kaming connection dito.
Oh.
Bali, lumalabas po may likod po nila.
Likod lang po namin.
Oo.
Sa service po nila namin.
Ito naman bahay niyo?
Sa likuran po ang bahay ko, may
Eh, pero ito sa tabi.
Bagong sal po yung ano.
<laughs> Ah, nakaano lang siya, no?
Mayor, tuloy tayo. Tuloy yung ating laban. Yes.
Ah.
Aasahan po.
<laughs> Ay,
Umuulan.
<laughs>
Kasi yung katabi rin namin, akala kami
Mamaya na kayo
Anong lasa?
Giniginaw mo.
Ito, nadalaw pa rin niya yung mami ko and daddy ko.
Mm-hmm.
Medyo may sakit ngayon. Kaya happy tayo. Nakapasyal si Mayor dito po sa amin sa Purok Uno ng Barangay Santa Cruz. No? And uh, nakakatuwa. No, na napapahalagahan tayo.
Ano po yung naidinulog ng mga taga rito ngayon?
Wala naman yung amin, lin- linis lang ng drainage naman. Linis lang ng mga drainage namin.
Oh, yun.
Happy tayo, nabisita tayo ni Mayor Vico.
Okay.
Teka po.
Thank you. Thank you po. Ano, at uh, yun, sundan nga natin si Mayor Vico Sotto.
Ayaw mo na?
One, four, seven. Ano po name niyo, ma'am?
Pero before nasunog to, natapunan ng
Paatras na po tayo.
Balik na tayo, balik.
Central.
Oo.
Ang may-ari po si ano, Missus Morada. Taga-Sumin lang sila. Pero yung apo andito.
Okay, balik tayo, balik.
Engineer, tatapusin naman to, di ba? Opo. Andiyan pa yung gamit. Bye-bye.
Ito po.
Edit lang po. Balik
Pero ito ay uh, inuumpisa ng, uh, ng uh, engineering team.
Hindi daw bumalik si engineer.